At alam ko may ibibigay sa akin to, ye. Bigyan mo na sa akin regalo. Ito yung binabalot mo kanina. Baka ito yung lalagyanan lang to. Wala naman laman. <laughs> Bigyan ako. Titignan natin yung regalo sa akin ni Dayang Dayang. Eh, <laughs> ano kaya to? Sana po, puro one thousand to. <laughs>
Di- Dandanin mo.
Eh? Sa ano ko to ya? Lalagyanan ko dati sa kwintas to ya. <laughs> Kinuha ko lang na baka lang laman to.
Recycle.
Dahan-dahan lang. <laughs> Dahan-dahan. Pag ganyan tayo, reveal natin kung ano yung regalo. Baka magpo-propose ka sa akin ha. Hindi ko alam ha. <laughs> Ah, baka naman P T to. <laughs> Ano kaya? Ready? Sana isang libo talaga. <laughs> Expectation versus reality. Ano ito?
Baliktad pa.
Baliktad?
Baliktad. Dandanin mo.
Ano yun? Ba't may nakita akong supot?
Baliktad nga. Eh, dun sa kabila ka bubukas.
Eto nga!
Hindi nga yan. Dun, baliktarin mo yan.
Pag ganon.
Nabaliktad ko kasi.
Yan na. <laughs> Ano to? Pentel pen? <laughs> Wala. Wala naman yata. Mauubos na. Ano to?
Ah,
<laughs>
baliktad na di.
Baliktad ba?
<laughs>
Puro baliktad na. Magpa-suspense naman to.
Yun na nga, yun na nga. Pag ganyan.
Pag ganito. Ganyan.
Yan.
Totoo na to. Ayan na. Ako ay nanalo ng ilang zero to. <laughs> Ilang zero. <laughs>
Pera o kahon. <laughs>
Merry Christmas! Ha? Alam ko to. May dinidikit ka kanina. <laughs> Ano natin? Dito tayo, sigurado eh.
Baliktad.
Ano?
Baliktad nga. Eh, ganun mo yung ano.
Andito?
Mm.
Pa-suspense to. Ayan na. Ay, may nakakapa ako. Ang laman ang... <laughs>
<laughs> Buksan mo muna yung papel.
Ipapel muna.
Ay! <laughs> Yay! Meron ako regalo! <laughs> Kaya pala nauubos yung pera ko. <laughs> Siya di kumukuha. At paparegalo niya sa akin. <laughs> Yeah, meron akong anim na ulo. two thousand. Thank you. Thank you. Ano tong sulat? May pasulat pa. Hirap naman, punit. May pasulat pa siya. Ingat ka. Ba't pag-iingat mo ako, kukuhanin mo din to? Pinag-iingat mo ako, kukuhanin mo to. Ayan na, oh. Oh. <laughs>
Akin na ulit yung two thousand.
Bakit?
Biro-biro lang natin to eh.
Ganun ba yun?
<laughs> Oo, akin na.
Scripted lang. Sayang ano mo.